Nakaposas at nakasuot ng C I D G detainee uniform si Alice Guo nang bumalik sa bansa. Kasama niyang bumalik sa bansa sina Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Benhur Abalos Junior at Philippine National Police Chief General Rommel Marbil. Ayon kay Secretary Abalos, binasahan na ng Miranda rights si Guo habang sakay ng eroplano. Kaugnay nito ng inihaing warrant of arrest ng Korte ng Capas Tarlac para sa kasong graft. Sumailalim ang dating alkalde sa medical examination, mugshot at fingerprint procedure. Kung makakapagpiyansa si Guo, dadalhin siya sa Senado dahil may warrant of arrest siya dahil sa contempt. Kung hindi naman siya makakapagpiyansa, ay mapupunta siya sa kustodiya ng P N P C I D G.
Yung nga ang sinasabi namin kay Alice, huwag kang matakot. Huwag kang matakot. Kung ikaw natatakot sa buhay mo, we will provide you all of the security ng kailangan mo. Importante lang, ituro mo ang mga taong malalaking ito. Lahat ng pangalan ibigay mo para magkaroon ng hustisya na rito at matapos na ito.
Dumepensa si Abalos sa kumalat na larawan online kung saan nakawaki post pa si Alice Guo kasama siya.
Pinadocument namin para lang malinaw ito. Eh, hindi ko naman alam kung ano yung ginagawa niya. Nakaharap siya. Siyempre, nakatingin ako sa camera ng gano'n. Ang hirap naman nun, hindi ba? So, yun po ang nangyari niyan.
Ayon naman kay Guo, masaya siya dahil sa paninigurado ng gobyerno sa kanyang kaligtasan.
Na meron po akong death, death threats po at ah, humingi po ako ng tulong po sa kanila at masaya din po ako na nakita ko po sila. I feel safe po.
Pagkatapos nito, hindi na nagbigay pa ng pahayag si Guo sa press conference. Tumanggi rin siyang magtanggal ng face mask alinsunod sa kanyang karapatan.